Ituturo ko ngayon sa videong ito kung papaano i-block ang mga unauthorized cellphone user na nakakonect sa Wi-Fi router natin na madalas na nagpapabagal sa signal natin at umaagaw ng connection sa ating Wi-Fi router. So make sure na panoorin nyo ito bago matapos at hindi ko na patatagalin pa at simulan na natin. So sa pagbablock ng mga nakakonect sa ating Wi-Fi router ay iba-iba po ng way at nakadepende ito sa model ng ating Wi-Fi router. Pero same principle din naman ang ina-apply. Ngayon ituturo ko kung paano mang-block ng mga nakakonect sa inyong Wi-Fi router kung ang gamit mong internet service provider ay PLDT Home Fiber at ang naka-install sa inyo na Wi-Fi router ay ganito. Una ay make sure na nakakonect ang gagamitin nating device sa Wi-Fi natin para sa pagbubukas ng gateway sa ating Wi-Fi router. Etong gamit ko ay cellphone lamang. Una ay magpunta tayo sa ating internet browser, pwede yung sa phone natin o yung Google Chrome natin o kahit anong internet browser sa ating cellphone. Then pag nandito na ay i-type ang nakalagay na gateway site ng PLDT na nakalagay sa likod ng ating router. I-type sa itaas ang https://192.168.1.1, then enter lang natin, then ang lalabas ay your connection is not private at kung nakikita natin dito sa ibaba ay yung back to safety and yung advance. Ang gagawin natin ay i-click itong advance. Then lalabas itong this server could not prove that it is 192.168.1.1. Its security certificate is not trusted by your device operating system. This may caused by a misconfiguration or an attacker intercepting your connection. Ang gagawin natin ay i-click itong nasa baba na proceed to 192.168.1.1 on save. Then mapupunta tayo ngayon dito sa main page ng PLDT website at itatype natin dito sa username ang admin na nakalagay sa likod ng ating modem at ilagay naman sa bandang password itong 1234 na password na makikita rin sa likod ng modem ng ating Wi-Fi router. Since na nabago ko na yung password ng admin ay ayun ang ilalagay ko. At kung paano naman magbago ng Wi-Fi password ng admin at ng mismong Wi-Fi at pati Wi-Fi name nito ay meron tayong content na nakalagay na rin sa ating description box para sa mga hindi nakakaalam. Then balik tayo. Pag okay na ay i-click natin itong login. Then mariredirect tayo dito. Ang next na gagawin natin ay hanapin ang mga nakakonect na devices sa ating Wi-Fi router at para sa ibang model ng PLDT ay makikita yun sa status sa bandang user device information at lalabas na dito yung mga nakakonect na device sa Wi-Fi nyo at nakalagay din dito yung MAC address nila at since na iba ang model ng PLDT Wi-Fi ko ay makikita yun dito rin sa status section at i-click itong LAN information section.
Then hanapin natin sa gilid ang LAN information o pwede rin itong DHCP allocated address. Then pag nandito na ay makikita dito ang mga devices na nakakonect sa Wi-Fi router natin at nandito ang MAC address nila o yung unique na pagkakakilanlan ng ating mga devices. Then piliin lang natin dito ang device na ibablock natin, for example itong nasa ibaba na Android etc. at i-copy lang natin itong MAC address niya. Then punta tayo dito sa security section at i-click itong MAC filter. Dito nakalagay sa note na if you choose whitelist, please add your PC MAC first, otherwise internet access is not allowed. So ano ba ang whitelist na tinatawag at ang blacklist na tinatawag sa MAC filter? Ang whitelist ay security feature ng MAC filter ang na nag-aalaw ng mga list ng specific devices para sila lamang ang nakakonect sa Wi-Fi, samantalang ang blacklist ay security feature din pero dito mo maaari i-list ang mga device na ayaw mo naman na kumonect sa Wi-Fi router nyo. So meaning ng nakalagay sa note dito ay kung whitelist ang pipiliin natin dito ay unahin daw muna natin na ilagay ang ating device na ginagamit ngayon tulad nitong gamit ko ngayon na cellphone para maka-access ako sa Wi-Fi.
At dahil magba-blacklist tayo at may nakopy na tayong MAC address ng device na ayaw natin na makakonect sa Wi-Fi natin ay next ay i-click itong box na may nakalagay na MAC filter enable, then sa filter mode ay piliin itong blacklist.
Pag okay na ay i-click itong new dito sa gilid at dito sa source MAC address ay i-paste ang MAC address na kinopya natin kanina at i-copy lang ulit natin dito sa baba, then click apply. Then ayan, naka-block na yung device na yun at hindi na makakakonect sa ating Wi-Fi. Ngunit payo ko lamang at para sa akin ay mas mainam na whitelist na lamang ang ating piliin para yung mga authorized devices lang na naka-indicate sa website ang makakakonect at hindi na tayo mahirapan na mag-block ng mag-block ng mga pasaway na kumo-connect at hindi na tayo nakamonitor palagi. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.